Yung Bagyong Kristine, patunay sa pagiging palpak, pagiging pabaya ng Marcos Jr. Administration.
Kailangan maging accountable sila sa mamamayang Pilipino, na maging transparent sila.
Maalab na pagbati, Pilipinas. Hindi pa man nakakaahon ng marami mula sa hagupit ng Bagyong Enteng noong Setyembre, lubog na naman ang kabuhayan at mga tahanan ng mga taga-Bicol at iba pang bahagi ng bansa. Higit 2 milyong kababayan natin ang naapektuhan ng matinding pagbaha sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa bansa. Pero ang tanong ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel, nasaan ang 20.5 billion pesos na calamity fund para sa 2024? Malaking tulong daw sana ito sa tinawag niyang climate emergency.
Noong 2023, ang sabi ng DBM, zero ang nagamit na calamity fund na ang merong approval sa pag-release niyan ay mismo kung sino ang nakaupong pangulo. So kung ganito yung nangyari ng 2023, ang pangamba natin ngayong 2024, di natin alam saan talaga yan nagagamit, sino nakikinabang dyan.
Dahil wala pa rin daw malinaw na tugon ang gobyerno, iba't ibang organisasyon na ang naglunsad ng relief operations para sa mga naapektuhang komunidad, lalo na sa mga magsasaka at mangingisda.
Dapat din ay merong compensation na ibigay sa kanila. Kasi in the first place, hindi nila kasalanan na nagkaroon ng ganitong climate change induced na mga sakuna. At bahagi ng mga nagdulot ng ganitong mas malalang mga sakuna, mas malalang mga pagbaha, ang mga big corporations, mga nagko-conduct ng illegal na logging, mapanirang quarrying, tsaka mining operations. Sa halip na yun sana yung i-address, ang gobyerno, ang ginagawa, pinoprotektahan pa ang ganong mga korporasyon.
Isa ang Pilipinas sa mga pinakabulnerableng bansa pagdating sa mga climate disasters. Kaya naman, paalala ng kongresista na kailangan ng maagap na paglalaan ng pondo hindi lang para tugunan kundi para maiwasan ang matinding epekto ng kalamidad sa bansa.
Kasama sa paggamit ng calamity fund ay pre-disaster activities. Pero itong calamity fund na mismo presidente din naman yung nagre-release, napakakupa din. Yung Bagyong Kristine, patunay sa pagiging palpak, pagiging pabaya ng Marcos Jr. Administration.
Bumabaha ng anomalya. Ganyan ang turing ng marami sa kontrobersyal na fund transfer ng Philhealth. Sa November 11 kasi, ibabalik na ang huling bahagi ng unused funds o hindi nagamit na pondo ng Philhealth sa national government. Aabot sa halos 90 billion pesos ang unused funds ng Philhealth, bagay na kinukwestiyon ng maraming pasyenteng natulungan sana ng halagang ito.
Tanong nila, sana hindi na lang itinaas ang kontribusyon kung malaki naman palang pera ang hindi magagamit. Pero ang pinaka-questionable rito ay ang utos na ibalik sa National Treasury ang unused funds ng ahensya. Malaking posibilidad daw kasi na magamit ang pondo sa korupsyon. Sa utos ng Department of Finance, ililipat ang unused funds sa unprogrammed appropriations o pondong nasa kontrol ng Malacanang. Tatlong petisyon na ang isinampa sa Supreme Court para pigilan at ideklarang unconstitutional ang hakbang na ito. Pero sa January 2025 pa nakatakdang dinggin ng Supreme Court ang mga petisyon. Kaya naman nag-file ng motion for temporary restraining order ang Bayan Muna noong October 16 para pigilin ang fund transfer habang wala pang pagdinig ang Supreme Court sa mga petisyon. Kilala ang Bayan Muna na matagal nang kumikwestiyon sa mga patakarang pinapatupad ng Philhealth gaya ng pagtaas ng premium payments ng mga miyembro nito.
Kaya hindi pwedeng basta-basta ilipat yan nang walang pahintulot, particularly ng Kongreso. Yung Philhealth, eh pera ng membro yan. So meron silang karapatan na labanan itong napakamali at napaka maanomalya, illegal pa nga na hakbang ng gobyernong Marcos.
Dagdag ni Casiño, ang lahat ng unused budget ng Philhealth ay dapat gamitin sa pagpapaunlad ng healthcare facilities at iba pang serbisyong pangkalusugan ayon sa Universal Healthcare Law. Ganito rin ang tingin ng public health worker na si Nurse Jocelyn Andamo. Anya, malaking kasalanan sa taong bayan na bilyong-bilyong pondo ang hindi nagamit, samantalang kulang na kulang ang budget para sa health service.
Kung ina-admit nila na ilalagay sa unprogrammed appropriations, malaki ang possibility na makorrupt yung fund kasi hindi na natin yun mamomonitor. So malaking possibility yan ay magiging pork barrel kasi kung halimbawa infrastructure projects yan, paano natin mamomonitor na used wisely ang pondo?
Nangangamba pareho sina Andamo at Casiño sa malaking posibilidad na magamit bilang pork barrel funds ang pondo ng Philhealth ng mismong opisina ng presidente.
Paraan talaga ito ng pangangalap ng Administrasyong Marcos ng malaking pondo para ilipat doon sa mga items ng budget na hindi malinaw kung saan, no? Yung unprogrammed funds nga. At ang may discretion lang yan ay lalabas ang presidente ng Pilipinas. And given that this is an election year, at alam naman natin na talagang tuwing eleksyon, ginagamit ng administrasyon yung pondo, pondong bayan para sa electoral campaign ng kanyang mga kandidato, eh para tayong ginigisa sa sarili nating mantika.
Ang Unprogrammed Fund ay reserbang pondo para sa mga proyektong pwede lang ipatupad kung may sobrang pera ang gobyerno. Hindi dapat kasama ang government-owned and controlled corporations tulad ng Philhealth, pero naisingit ito ng Kongreso sa 2024 General Appropriations Act. Nangangamba ang iba't ibang grupo na pagdating ng November 11 at naibalik na ang huling tranche ng Philhealth funds, baka mahirapan na itong mabawi.
Paglabag pa rin sa karapatan sa kalusugan kasi supposedly yung intention ng Philhealth to fulfill its mandate. Imbis na gawa niya ng paraan for more accessibility, lalong napapalayo sa tao. Kaya yung statistics nga natin na ang mas nakakapag-access sa Philhealth ay yung may mas nakakaangat sa buhay. Samantalang yung poorest of the poor, 1% lang ng poor ang naka-access sa Philhealth services.
Dagdag pa ni Nurse Alyn Andamo, marami ng isyu ang kinasangkutan ng Philhealth kaya dapat lang imbestigahan at mapanagot ang nasa likod ng kapabayaang ito.
Ang category nga ng Philhealth is not only GOCC but a government business enterprise. Pag sinabi yung business, syempre profit, no? Paano ka maglilingkod sa tao kung profit ang primary objective mo? Kaya very ironical nga yan.
Panawagan nila sa Korte Suprema na ibigay ang TRO sa paglilipat ng pondo at gamitin ang Philhealth funds para sa totoong mandato nito. Importante rin anila na agad na ituwid ng administrasyon ang anomalyang ito ng Philhealth.
Kailangan maging accountable sila sa mamamayang Pilipino, na maging transparent sila. Magkano ba ang pera talaga ng Philhealth? Magkano ba ang premium contributions ng bawat mamamayang Pilipino? At ini-emphasize natin na dapat sana ang national health budget, ang malaking bahagi nito kalusugan, at hindi na kailangan ng isang government business enterprise tulad ng Philhealth.
Sa San Miguel, Iloilo, pinapalayas ang mga residente at magsasakang nakatira sa agricultural land para bigyang daan ng itatayong subdivision. Panoorin ang ulat ng Panaysayon.
Ganito ang sitwasyon ng mga residente ng Sol Compound sa San Miguel, Iloilo matapos puwersahang i-demolish ang kanilang mga bahay noong Oktubre 2.
Dahil inaprubahan ng 14th Municipal Circuit Trial Court ang petisyon ng Communities Iloilo Incorporated, puwersahang pinasok ang compound para bigyang daan ang pagtatayo ng subdivision ng kumpanya. Ang Communities Iloilo Incorporated ay subsidiary raw ng Vista Land and Landscapes Incorporated ng pamilyang Villar. Pero para sa Iloilo Farmers and Irrigators Alliance Association o IFIAA, Department of Agrarian Reform at hindi MCTC ang may responsibilidad dito dahil isa itong agrarian dispute.
Kasi alam na natin na may agrarian dispute dahil una ay may nakaano sa lupa, may tenant sa lupa, di ba? May nagbabayad ng arkila. Pagkatapos yung lupain ay agricultural land. Saka yung may umaagaw ng lupa. So dahil dyan, dahil sa agawan ng lupa na agraryo,
Mayroon ngang pinanghahawakang Certificate of Land Transfer o CLT ang mga residente. Pero ayon sa IFIAA, ito raw ay kinansela ng DAR para i-convert ang gamit nito.
Pag kinansel yung CLT, babalik yan sa gobyerno. Hindi yan makukuha ng ibang tao eh. Ayan ang nangyayari. Inagaw ng ibang mga tao, halimbawa na ang lupain na CLT. So kung tutusin, nakalagay doon sa ating batas, talagang hindi pwede yun. Ibabalik sana yun sa gobyerno at ibibigay naman sa ibang magsasaka kung totoong naka-cancel yan.
Dagdag pa ng IFIAA, illegal din daw ang ginawang kombersyon ng lupa dahil ayon sa Bureau of Soil and Water Management, may irigasyon at produktibo ang lupain.
Sa ating E1 Series of 2002, Section 4, na nagsasabi na itong mga lupain na irrigated ay hindi talaga pwede, di ba? Non-negotiable for conversion. So kung tutusin, alam na ng DAR na hindi pwede i-negotiate eh, kahit ano pa, di ba?
Sa kabila ng apela ng pamilya para sa tulong mula sa DAR, hindi pa rin daw nakialam ang ahensya. Ayon sa mga pamilya, walang ayuda o relokasyon na ibinigay ang developer para sa kanila o kahit ang lokal na pamahalaan.
Ako ay nananawagan sa DAR na ihinto na lahat yung mga ginagawa, yung pagpapabaya nila sa mga sinasabi nila na nagbibigay daw sila ng conversion order sa mga lupain.
Ako si Paulo Kaupod ang Panaysayon, nagaulat para sa ALAB.
Dahil sa coal mining, nanganganib ang lupa ng mga lumad sa Lake Sebu sa South Cotabato. Pero, pwede ba ito gayong ayon sa batas, kailangan ng free, prior and informed consent mula sa mga katutubo? Alamin yan sa segment na ito na Rights Watch.
Isa ang lumad na si Abia Tarwali sa mga residente ng Barangay Ned sa Lake Sebu, South Cotabato na nanganganib mawalan ng lupa dahil sa coal mining ng San Miguel Energy Corporation. Nagsagawa na raw kasi ng tagging o survey ng lupa ang kumpanya sa mga sityo gaya ng Pulosubong, Tawan Dagat at Datalbonlangon kahit hindi pa kinukonsulta ang mga tribo. Bahagi nila ang mga lugar ng expansion ng coal mining operations ng San Miguel na nauna nang nag-operate sa kalapit na Sitio El Dulog.
Pagsulod sa kumpanya didto, wala gyud sila nag-agi og kuan FPIC sa mga tribo pareha sa amoa.
Nagsulod lang sila didto nga wala gyud sila nakipag-istorya sa amoa ba. Nga kuan sa mga security ba, ginahadlok sila para nga muhawa sila sa ilang yuta kay ang gusto sa mga kuan sa mga taga-kumpanya nga i-operate na nila ang area katong Sitio Pulo Subong og sa Eldolog, Sitio Eldolog, mao nang mining site karon sa San Miguel.
Isa lamang daw ito sa mga taktika na ginagawa ng mga kumpanya para matuloy ang kanilang mga proyekto. Sa batas kasi, may karapatan ng mga katutubo na payagan o hindi ang isang proyekto o aktibidad na may epekto sa kanilang komunidad. Kaya sa inilunsad na Environmental Conference na pinangunahan ng mga grupong pangkalikasan, simbahan at katutubo sa South Cotabato nitong linggo, tinalakay ang mga karapatan ng mga katutubo gaya ng FPIC at ang epekto ng pagmimina sa Lake Sebu at Tampakan. Paliwanag ni Beverly Longid ng Kalipunan ng Katutubong Mamamayan ng Pilipinas, hindi lang simpleng proseso ang FPIC.
It is a collective right. Hindi po ito karapatan bilang individual, pero karapatan po natin yan bilang isang tribo, bilang isang grupo ng mga mamamayan na may particular na interes. Dapat malayang nagdidesisyon ang mga komunidad at mga membro nito kaugnay sa isang proyekto. So bawal ang pananakot, bawal din ang panunuhol sa anumang klase. Bago pa isagawa ang anumang proyekto, ay dapat nakukonsulta tayo.
Mahalaga aniya sa pagdedesisyon ng komunidad na ipaalam sa kanila ang mga impormasyon tungkol sa planong proyekto o aktibidad.
Dapat kompletong datos, ano? Totoong datos, masama man o hindi yung datos. Una, ano yung proyekto na ipapatupad? Ano yung saklaw ng proyektong yan? Sino ang magsasagawa? Ano yung magiging epekto nito? At ito ay tapat na sinasabi bago pa isagawa yung proyekto. Ang nagiging problema kasi kulang-kulang yung datos. O kaya, ang sasabihin pa nilang datos ay gawa-gawang mga datos. <laughs> Di ba? Paano tayo magdidesisyon kung hindi naman natin alam kung ano yung mga tunay na datos o impormasyon kaugnay sa isang proyekto?
Kasama ang iba pang mga sektor, nananawagan ng mga katutubo na igalang ang kanilang karapatan sa lupang ninuno at itigil ang mga proyektong sisira sa kalikasan.
Panawagan ako sa gobyerno dire sa dili lang dire sa Pilipinas, sa tibuok nasod, unsay matabang nila sa amoa sa problema namo bahin sa mga kumpanya nga nagasulod sa amoang yutang kabilin. Didto sa Barangay Ned og dili lang sa Barangay Ned, tibuok Pilipinas nga maundang na ang grabe nga nahitabo sa amoang mga komunidad.
Bayanihan at damayan ang palagiang tugon natin kapag may mga kapwa Pilipinong kailangan ng tulong. Ngayong Bagyong Kristine, mahaba na ang listahan ng mga relief drive at operations ng iba't ibang organisasyon. Tara at tulong tayo! Bisitahin ang aming social media pages para sa detalye ng mga pwedeng tulungang relief drive. Ngayong maulan, parang ang sarap ng mainit na adobo, no? Ay teka, pati pagluluto ng adobo ginawang terorismo? Anek! Panoorin na lang ang ating balita with feelings!
Gaano katagibang ang justice system sa Pilipinas? Sa nakaraang linggo, laman ng balita ang latest na kinasuhan ng pamahalaan. Isang may-ari ng sari-sari store sa Mountain Province at isang nagluto ng adobo at kanin sa Batangas. Kasong financing terrorism ang ipinataw ng DOJ kay Marceline Pilala, isang Igorot na sari-sari store owner. Galing daw kasi sa tindahan niya ang pagkain, gamot at iba pang gamit ng rebolusyonaryong grupong NPA. Sinampahan naman ng AFP ng paglabag sa anti-terror law si Eliza Lemita dahil nagluto raw ng adobo para sa mga NPA. Sabi ng human rights groups, halatang ang goal ng mga kasong ito ay takutin at gipitin ang dalawa. Lalo na't kapatid ni Eliza ang pinaslang na aktibista sa Bloody Sunday na si Chai Lemita Evangelista. Aktibo ang pamilya nila Eliza na maghanap ng hustisya para sa kapatid. So ayan, kasuhan para tumahimik. Ang sama, di ba? At ang only evidence naman ng parehong kaso ay ang mga pahayag ng mga rebel returnees daw na nakasaksi raw ng pamimili ng mga NPA. Take note, binili. Kasi tindahan nga naman, di ba? So ganito na ba dapat next time?
Ate, pabiling suka.
Teka, paki-fill out muna itong form, pahingi ng biodata at valid ID, baka NPA ka kasi.
Comment tuloy ng human rights groups, kahit ang absurd ng kwento, hindi ito isolated case. Pansin na raw nila ang pattern ng panggigipit gamit ang anti-terror law. Patunay daw ang kaso ni Pilala at Lemita na nagagamit ang napakalabo at mapanganib na mga probisyon ng anti-terror law laban sa mga simpleng sibilyan o kaya para sindakin ng mga taong naghahangad ng reforma. At talaga naman daw pag mahirap, napakabigat ng parusa ng batas. Eh yung ibang kriminal, guilty sa money laundering, pagwaldas ng milyong-milyong pisong kaban ng bayan. Pero ayun, party-party pa rin. Eh sila ate, nagluto ng adobo, terorista na? I cannot. O siya, hanggang sa susunod na balita, with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Micaela Rojo ng UP Baguio Outcrop. Maraming salamat sa pagtangkilik at pagsuporta sa Alternatibong Media. Para sa mga karagdagang balita at pagsusuri sa mga issue, pumunta lamang sa aming website altermedia.net. I-like din ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram at X. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. I-message lang kami para sa mga comments at suggestions. Stay safe, mga kababayan, hanggang sa muli.